Mga kapuso, nandito pa rin tayo sa Makati City sa Shangri-La kung saan nga ginaganap, no, ang uh, World Economic Forum on East Asia uh, twenty fourteen at ito nga ang ikalawang araw at pagpapatuloy ng naturang forum na dinuluhan at dinadaluhan ng uh, mga leader mula sa iba't ibang bansa. At kanina, isa sa mga tinalakay at pinag-usapan ay ang tinatawag nilang Climate Smart Growth. Dito, uh, binuksan ang usapin tungkol sa ating uh, environment or climate change at kung paano nga ba tutugunan ng ating gobyerno ang uh, problema nito. At uh, dahil nga isa ang Pilipinas, no, sa mga halimbawang binalik-balikan dun sa usapin kanina. At uh, sabi nga nila yung uh, pagragasa ng Typhoon Yolanda ay uh, isa daw sa mga halimbawa kung paano o kung gaano ka-vulnerable ika nga hindi lamang ang Pilipinas, kundi ang mga bansa sa Asia Pacific sa iba't ibang weather system, lalo na ngayong panahon ng climate change. At uh, sabi nga nila, eh, isa raw ito sa mga tinatawag nilang new normal. Kaya gaano daw ba kahanda ang uh, mga gobyerno sa iba't ibang bahagi ng mundo para rito? Ayon dun sa mga uh, kabilang dun sa usapin, eh, mahalagang makipagtulungan ang pribado at pampublikong sektor para solusyonan ang problema. At isa nga sa mga unang hakbang para matugunan ang problema ay ang tamang balanse o paghahanap ng tamang balanse sa mga pinagkukunan ng enerhiya, yung tinatawag nilang the right energy mix. Nag-iiba raw kasi ito sa bawat bansa, depende sa kanilang natural resources. Yung iba naman na mga may-ari ng malalaking kumpanya, ang sabi nila, eh, aminado naman sila na kailangan may economic sense para sa mga tinatawag nilang for-profit organizations, yung pag-develop ng green energy. Pero ngayon daw, nakikita naman nila na may potensyal ang merkado ito. Pero sana ay gumawa raw ang uh, mga gobyerno ng mga polisiya o hakbang para tulungan sila, tulad ng pagtatanggal ng mga subsidiya doon sa mga fossil fuels na mas malaki ang uh, carbon emissions. At sang-ayon naman dito ang uh, World Wildlife Fund, pati na rin ang World Bank at A D B, dapat daw may mga incentives. At uh, sa paglalarawan nga nila, no, ng uh, sitwasyon sa mundo, uh, base daw sa pinakahuling U N Risk Report, ay pagdating ng twenty twenties, two to three degrees Celsius warmer na raw ang temperatura sa buong mundo. At sa pagtatapos ng siglo, magiging four degrees Celsius warmer na raw ito. At uh, ang bagay na ito, importanteng uh, ngayon pa lang paghandaan ng mga bansa tulad ng Pilipinas kung saan karamihan sa mga komunidad ay uh, nakasituate or situated along coastal areas dahil sila ang pinaka-vulnerable sa ganito. So sa huli, no, isa sa mga na, napag-usapan din nila ay yung uh, partnership between private and public at uh, syempre ang edukasyon, hindi lamang nung mga nakatatanda kundi pati na rin dun sa ating kabataan dahil sila rin naman daw ang makikinabang sa usaping ito pagdating uh, ng panahon dahil sabi nga nila, it's time we call for a generational change. So yan muna, no, ang uh, isa sa mga pinakahuling usapin dito sa uh, World Economic Forum on East Asia twenty fourteen.